So, paano nga ba magbayad ng utang sa Cashalo gamit ang GCash? Punta ka sa Cashalo app, mag-login lang. Login. And then, punta ka sa My Loan. Then, you can view details or pay now right away. Pay now. And then, piliin kung anong, but I'm using GCash. So, I select GCash. And then, ayan, may guide naman kung paano magbayad. Kailangan mo lang i-copy yung loan I D para di magkamali. And then, you need to put exact amount. Yan, two five thirty-four point two eight. Dapat sakto talaga yung babayaran mo. Kasi kung may maiwan na point two eight, tutubo <laughs> yung ano, tutubo pa rin yung utang mo. Interest, I mean. And punta ka sa GCash. And then bills. Then select loans. Then hanapin mo ang Cashalo or search Cashalo na lang para mas mabilis. Cashalo. And then um, ilagay kung magkano yung amount na utang natin. Dapat sakto yung amount na ilalagay para sigurado hindi magka-problema. And then yung loan I D na kinopy natin sa Cashalo app. Then your mobile uh, name, I, I mean mobile phone, and then email address is optional, and then yung protect your bills now, pwedeng hindi mo na i-check yan kasi may charges din yan. And then, i-check mo yung Cashalo if tama ba yung amount na nilagay mo, and then loan I D. Kailangan make sure na tama lahat. Mahirap na magka-problema. And then if you're done with it, pwede nang i-confirm. And then confirm. Talagang dino-double check ko yan. <laughs> Nakakatakot kasing hindi mag-reflect sa Cashalo. Mahirap na. Confirm.
Then, screenshot para may proof tayo na talagang nagbayad na tayo. Mahirap na. Then, right away, magme-message yung Cashalo na natanggap na nila yung bayad natin. Check the message. Ayan. Okay na. Na-receive na daw nila yung bayad. Screenshot again. And then, check natin sa Cashalo app if nag-reflect na. Okay. Ayan. You do not have a loan. History, paid, paid. Ayan. Okay na. Pwede na ulit umutang if you want, right? Ayan. Pero hindi muna ako utang. Tambay lang yan, pang emergency. Ganun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye. Utang is life.